Kamusta mga kabady? Magandang araw muli sa inyong lahat. At ito, nakakita tayo ng kolong-kolong o krong-krong sa Ilocano, ano? Ayan, at i-upgrade ng may-ari, mga stainless yung kanyang ilalagay. Ayan, at napaka-forma nga nitong krong-krong na ito at medyo lower din at nakamag siya mga kabady. Ayan, stainless yung kanyang mga tubo at yung kanyang pinaka-flooring naman ay metal, ano. At stainless corrugated naman sa kanyang mga gilid, likod at harap mga kabady. Naghihintay na lang para maikabit itong mga binili niya na mga stainless na, ayan, manibela saka yung meron pang chain guard at saka antenna. At para sa likod ng upuan at handle grip na stainless. At paniguradong lalong poporma itong kanyang kolong-kolong. At punta naman tayo dito sa bandang likod para makita natin, no. At ayon nga sa may-ari ay itong kanyang kolong-kolong ay nagkakahalaga ng 23,000 pesos mga kabady. At pwera pa yung mga binili niyang mga accessories. Ayan, at ang ganda ng kanyang mags. At syempre mga kabady, meron din niyang upuan at may sandalan din mga kabady. At hindi pa lang natatapos. Sigurado ang style ng upuan nito ay parang sa kotse. Paano mga kabady, muli hanggang dito na lang ang ating munting vlog. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay. Ingat-ingat po kayo palagi. At God bless po sa inyong lahat. Ride safe, kabady.